4 years na. 4 years ka nang stock? Kaya kayo po. Kasi ngayon lang nagpapan nagpapan yung mga litig ko. ito po ay uh, po ay walang bayad, libre lang. Kaya ito, ako. Kaya, maayos At, ito po ay uh, <coughs> At, ito po ay walang bayad, libre lang. Ito, libre pa dahil maganda yung ang alam Pag mabuti ka, na ng Diyos dyan, gagamitin ang instrumento ng Panginoon na tumuloy ang tao. Iingat ka na ah Pantay mo lang yung, kalusugan. Oh, ay tay, maraming salamat tay, eh, sa suporta mo ha. ah kay TV Bisaya. Muli maraming salamat po.